Wala. Ano siya?
Yung
one point nine five.
one point two five, balik two real.
Oo. For real.
L'Oreal lang yun eh.
Bibili ka na lang ng malaki, yung, yung four real. Kwentahin mo yung laman. 'Di ba? 'Di ba yung kwan natin, kwenta natin na chai? 'Di ba naka nakamenos tayo ng konti?
Miyerkules pala ngayon.
Biyernes, balik tayo dyan.
Mer Merkules na pala ngayon?
Mura na naman. Oo.
Oh, labing isang araw na ako ah.
Oh, dalawang araw na lang na naman. Ang bilis
Sa Biyernes, bili
Ganun lang.
ng kwan
tayo.
<laughs>
dito.
Biyernes, balik tayo dyan. Mura ang bigas dyan.
Napakabilis ang kwan. Tignan mo mamaya, magbabay mamaya nagbabayad na kayo ng load.
Problema yung budget natin, paubos na. Saan tayo kukuha ng pang-budget? Eh, pa, sa akin nga.
Punta kayo sa kwan? Punta kayo sa...
Yun na. Kasi.
Hindi ka naman pwedeng hindi bigyan yun. Nagsabay sahod na kayo isang buwan. Pagkain? Hindi mo ibigay pagkain. Pag may isang buwan na kayo, pwede na kayong kwan doon, bumalik. Kahit nga ako, naghihintay din ako eh. Kung meron na, magbiyaya ako isa-isa. Pero nagustuhan ko yung kwan ha, yung one hundred nineteen eh, kaso lang mahal eh. Doon, mag magtimpla ka lang ng kape oh, ilagay mo lang dyan oh.
Um,
Diyan sa highway, ang mahal na ng kape ngayon dyan.
Five real yata, five real naman.
Ang,
Kape.
sorry na.
tignan mo yung kape niya, twenty real lang yun dati. Ngayon, uh, forty-five na. Yung pan, kape na ali kape. Pu, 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 pu.
Oh, five real.
Mga tupa yun eh.
Oo.
Oo. Tibay rin kasi talaga ng baka ng ano, init na. Dito, maglagay ka ng kalabaw, putang ina.
Ah, sandali lang yun.
twenty minutes lang, patay na. <laughs>
Mahina sa init yun.
Oo, sa init. Pero pag nasanay din, okay lang.
Kaya yung tukatong na yung sa likod, eh, ano, ano, ano dun eh. Ano na tubig. May camel.
Walang kalabaw dito, no?
Eh, patay.
Putang ina.
<laughs> Pwede semento.
Eh, tignan mo nga sa atin, ma, ma- ano mo na lang ilang oras, isang oras lang sa ano yan, putang ina. Nakita mo, nakaganon na yung paa niya, no?
Uh,
<laughs>
Oo.
Hegal-hegal eh. Pag ano eh, nakakaramdam na ano.
Init.
Dito naman, pag namatay, hindi na kinakatay. Ah, sa atin, kakatayin yan. May binili ako dati na kapehan ko dito, eh, sinasaksak lang doon.
Eh, camera oh.
Ganda yon.
Camera.
Alin? Sa baba?
Ay, camera yan.
Yeah?
Oo. Oh. Pipiti yan. <laughs>
Pag napitikan ka niyan, edi sira ang ulo mo pag uwi. <laughs>
Yung sinundan natin nakaraan.
one fifty ba yan?
Ayun, oh.
Meron, meron tayo sinundan nun eh.
Yun mga kamera pa yun, nasa taas, oh.
Ayan o, ayan. Ay, ito, taas na mga.
Ang dami ng kamera ngayon.
Poste na yan?
Yung iba, yung mga malalaki ko poste yon, yung mga may camera, talagang malaki yun.
Hindi, hindi wala. Yun. Maraming sikreto na kamera ngayon dito. May mga ganyan pang mga sundalo, ganyan.
Pag nakakita ka ng medyo mataas, na nakatambay sa mga ganun kataas na sasakyan, na nakaharap na ganun, putang ina, alam mo, pulis na yun.
Ah.